Ano po ba nangyari sa inyo? Okay naman yung size ng ano nyo. Okay naman yung sukat ng elbow mo, ay shoulder mo.
Ano yun eh, na dislocate. Bali bumaba yun.
Hmm. Na-shoot na eh.
Tapos ngayon, na, na-shoot na.
Mm.
Ang ano lang, hindi ko pa rin siya ganong naiangat.
Ngayon, ang nangyari rito, sir, umakat ng konti.
Yun naman.
Kailan kayo na dislocate?
Ah, magtatatlong buwan na.
Ah, tatlong buwan.
Magtatatlong ba na?
Ah,
Sinong nagbalik?
Sa ano, ortho
sa off.
Orto.
sa hospital.
Ganun pa rin, no? Kahit sino magbalik. Kasi may naging may naging pasyente tayo niyan, nabalik na. Ngayon, ang naging case, para nagkaroon ng frozen shoulder.
Okay.
Parang, okay na, na-shoot na. Pero parang, gaya ng nararamdaman mo, yan.
Parang medyo mabigat.
Mataas yung kabila eh, parang hindi natapat.
Yan.
Hindi, dito sa kanya, ang nangyari rito, masyadong pumakat.
Hmm. Na,
Masyad, nawala yung ano rito, spacing, oh.
pumasok.
Hmm, masyadong nakapasok. Tsaka sagad na sagad yung ano. Pero ang mahalaga na ibalik kasi hindi ka naman makakakilos pag hindi na ibalik eh. Nakaganyan ka niyan.
Ah. Grabe, kawawa na.
Oh, nakaganyan ka yan. Ayaw na ayaw mong matabig na konti. Pero yan, syempre, sa tulong ng ortho, kahit pa paano naibalik, iti-therapy lang natin yan. Sa'yo, hindi yan ordinaryong frozen. Kasi na-damage yung mga ano mo dyan eh. Meron tayong tinatawag na mga glenoid. Siyempre, malay ko ba kung gaano kalakas yung pagbabalik. Meron tayo dyan part dyan sa loob, yung glenoid labrum. Nai-scratch yun, nagkakaroon ng tinatawag na slough tear. Ngayon, pag nagkaroon ng sugat yun, pag nagkaroon ng ano, pumapakat, dumidikit yung head humerus. Pag nakadikit yung head humerus,
Yan. Hindi, kasama ni, kasama ni Pepay.
parang, mm, ayaw maano, yan yun. Pero, the same lang din ang ano yan, ng treatment sa, kahit frozen man o hindi, the same pa rin ang treatment yan. Suspicious fracture is noted. Oh! Wait, wait, wait. Bakit nagkaroon, ano to? Lumabas to nung, lumabas to nung pagkatapos ahin?
Mm.
Ah, pagkatapos,
Oo, parang humiwalay. Ganun.
Ma'am, kasi may lumabas sa ano niya, suspicious fracture, ayan, no? Suspicious fracture is noted in the left humeral neck. So, ibig sabihin, as seen on actual, axial view. Okay. Dito, pinaghihinalaan itong nagkaroon.
dito sa may, dito, dito sa part na to, medyo may mas natamag.
Bakit ka ba na-dislocate?
Ah, dati, high school pa lang, uh, dislocate na sa basketball. Bata ko.
Hindi, nung ito, nung itong ito lang, bakit ka na-dislocate? Paano na-dislocate yung shoulder mo?
Magtitira daw lang siya.
Naglalaro.
Mag-ano lang ang lastiko ng ano, ng bahay ng putakte.
Hmm. Tinirador mo. Ngayon, tapos,
Ah, yun lang. Na, na natanggal, na laglag siya.
Natanggal na.
eh, paano nagka-fracture? Paano na-fracture?
<clears throat> Ano,
Hindi ka mapapracture sa mga, kahit gaano kalakas yung ano mo eh. Ngayon, lumabas to nung ano ha, after nung ano,
After na.
after na.
after ng ano, lumabas kasi ma'am, na, na parang nag-crack yun dito niya.
Kasi dati, nung
Suspicious fracture.
Nahirapan kasi yung doktor dyan na ibalik eh. Hindi kinaya.
Ito, sa axial view eh, no? Ito,
pinatulog pa kasi yan para lang mabalik.
Noong una hindi maibalik.
napuwersa to.
Hindi siya maibalik talaga nung gising siya.
Napuwersa.
Kaya sabi ng doktor, patulugin kita para maibalik.
Sir, ito na nga yun eh.
Kasi yun lang yung time na yun.
Tatlong beses akong sinikwat eh.
Kasi hindi ka magka, tatlong beses kang sinikwat, hindi ka mapapracture sa pagtitirador lang. Yung mga ganyan, kahit, kahit isang daan pang tirahin mong kakakakaganyan, hindi ka mapapracture dyan. Pero siyempre, when it comes na pagbabalik na, kung hindi talaga mapilit, maka sinikwat ng ganon, umalog, gumalaw ito, eh no?
Yun yung,
Hindi ko to napansin kanina, pero siyempre, may basihan eh. Nagkaroon ng suspicious fracture, umangat po yung tinatawag nating ano, yung puting buto. Ayan oh. Ayan oh, yung ganito.
bali yung angat. Kaya ngayon, nakaangat yung sa may pantay ako.
Ngayon, siyempre, may nakakapit po dyan na ligament sa tendons. Magre-react ngayon yun. Tapos, ilang buwan na yan?
Tatatlo sa katapusan.
Ah, dapat, dapat,
Magtatatlo. Magtatatlo sa katapusan. Ang range po kasi, ang, ang duration ng mga nafa-fracture, o sabihin nating mild crack, sa edad ni sir, papasok siya sa three to six months duration. Yun po ang normally na mga healing process. Kahit sa hospital, maririnig niyo yan, three to six months duration. Ito kasi, oh, sir, oh, may umangat, may tumuklap ng konti.
hmm, dito yung, ano, ito medyo may il ng bahagya pa.
Meron pang sakit dyan.
Hindi ko minsan.
Ang gagawin ko rito, buti na lang tinignan ko to, kung hindi.
Baka mabalik sa dati.
Oo, kasi pag pinirat ko yan, pag pinirat ko ng ganun basta-basta yan, dininan ko ng nakadapa yan, gagalaw yun eh.
Hmm. Gagawa.
Ano magiging treatment ko sa'yo? Wait lang, pag-aralan ko lang ha. Kasi yan oh, tignan mo, sumobra talaga siya, idol eh. Kaya nagkaroon ng suspicious. Suspicious, ibig sabihin pinag-aala. Eh. Tignan nyo to ha, pansinin nyo to ha. Ito yung Pansinin niyo yan, yung bilog na yan, ha? Pansinin niyo yan, ha? O, tingnan mo yun sa kanya. Tingnan mo yun sa kanya. May gatla.
Hmm.
Pansinin niyo, ayan, oh. May parang gumatla dyan. O, tingnan niyo to, sobrang linis.
Hmm,
Bilog na bilog. O, ngayon, siya ang pansinin mo ngayon. Tingnan mo yan, may gatla.
Oo nga.
mas na pa.
Yan. Yan yung pinaka-boundaryhan ng yung cartilage at yung pinaka-proximal bone. Umaalog talaga yung gumagalaw. Siyempre, siguro pinilit na ibalik. Pinilit ibalik. Sinikwat ng ganun.
Yeah.
Yan ang nangyari. No, kita mo, ang linis ito. Kitang-kita mo talaga yung pagkakaano.
Peace na.
Oo, oh, ayan oh, bilog na bilog. Oh, yan oh. Oh.
Sakto, sakto.
Hindi, may ano eh.
Yeah.
Ay, hindi.
Ayan oh.
May ano siya.
May kurba eh.
<laughs> May, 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 yun nga yung pinaka-suspicious na yun eh.
Parang nadikit.
Pinaghihinalaan na fracture sa pagbabalik. Kaya nga tinatanong ko, kung sinuri, nung lumabas to, after nung ka, after nung pagbabalik.
Uh, after nung
Kasi hindi ka magkakaroon ng kahit anong suspicious fracture sa pagtitirador lang. Hindi ka magpa-fracture sa kahit anong pagtitirador lang. Nakapakat ng paganon. Iipitin ko to rito. Tsaka hatakin ko.
wow.
Rice thing.
Hindi, hindi, hindi masakit yun.
Di ba masakit yan?
Basta, basta huwag lang iangat, no?
Hindi masakit yun.
Yan natin.
Hindi ko na siya iangat kasi pakat na pakat na.
Pagka lumaban, lambutan.
Babalik ko kaya sa dati yan.
Ngayon, iti-therapy natin to. Iti-therapy niya. Tuturuan ko kayo ng exercise nito. Tapos, unti-unti na makaka-recover to. Stress pa yung ano ito. Wala pa siyang tatlong buwan eh. Pasok pa siya sa ano. Pasok pa siya sa three to six months duration.
Babalik pa.
Ngayon, mag-aantay ka pa nito ng ano, mag-o-observe ka pa. Naka three months ka na, sabihin natin naka three months ka pa. Mag-observe ka pa ng kahit hanggang pasok lang ng bago mag six months para makarecover to.
<laughs> Ba't di kaya sa pantay kamukha nito isa? Medyo,
Sir, may nararamdaman kayo nito nakaraan eh. Alam mo bakit? Nasasaktan kayo noon dati.
ah,
Ah,
Nasasaktan kaya kaya pinipilit mong i-hold. Kasi pag may slough tear ka, pag may slough tear ka, nasugat yung tinatawag nating glenoid labrum. Ayaw mong nasasayaran yun kasi masakit. Ayaw mong ganun-ganunin, no?
ayun.
kaya lagi na,
Ay, ma- kaya ang ginagawa mo, dito ka komportable, kinikipit mo.
Ah.
Ganun yun. Siyempre, tatlong buwan kang kikipit-kipit. Eh di magmumukhang, oh.
ah, di pantay.
Hindi na pantay.
Ganun po yun. Kasi pag niladlad mo, yung ginanyan mo, inopen mo ng ganyan, nasasaktan ka eh. Kasi nadala ka rin eh.
Hmm.
Kasi nagaling ka sa ganun eh.
Ah, tagal.
Tama ba? Explanation natin? Yun yun. Kaya kinikipit mo ngayon. Hindi pumantay. Pero babalik din to pag naayos na yun nandito.
Basta natakot din siya dahil balik-balik eh. Mga twenty times na rin na nahuhulog.
Ha?
Ano, mga, ano na, mga anim na.
Lagi natatanggal. Parang maluwag na yung ano niya.
Pero kaya nang ibalik. Yung last time na hindi niya ibalik.
Mga dalawang beses na hindi, hindi na, hindi na na
Dapat dito, dapat dito nyo din alam. Madali lang yun. Kung twenty times ka na, sobrang luwag na nun. Ginaganon ko lang yan, oh.
Hindi naman mga six lang.
Pag ganun po ba emergency, pwedeng dalhin sa inyo?
Six lang. Pwede ba emergency dito?
Emergency po yun, eh.
Pwede.
Emer Roy.
Pwede pagka-emergency.
Hindi kasi namin alam yung address mo, eh, naisip na nga namin yun eh.
Oo.
Dahil wala kami mapagdala.
Emergency ang tawag doon. Pagka, kasi siyempre, sobrang sakit niyan yan, eh.
Grabe,
Napakasakit eh.
Oo.
ang matama ka dyan.
Pwede ba na?
Kaya,
Umiikot siya, nakatuod na ganyan, no?
Sa sasakyan, di malaman kung
Tanggalan mo.
hindi, kahit ma-dislocate ko to,
ano.
Uy.
alam mo, kaya kong ibalik yan.
Oo.
Kahit na ma-dislocate ko yan. Pero ito, iangat lang natin yan. Hindi ka madidislocate dito. Tuhod mo, Roy, yung ano. Ay, madidislocate siya dyan. Kaya nga sabi ko sa'yo, kahit ma-dislocate ka dyan, kaya ko itong ibalik. Mas maganda ako sa akin yung dinala nung una eh.
Sayang.
Kung alam na talaga namin,
Hindi namin alam.
Ganito lang yan, oh.
hinanap ka namin ano eh.
Tingnan nyo, pag, pag maluwag na kasi, ganito lang ginagawa ko. Ang bilis lang.
May napanood nga ako ganun, saglit niya na kinukuha.
Meron na, meron na mga napanood din eh.
Kaya ang naisip namin, mag-second option na sa'yo talaga eh.
Nakakabit, nakakabit ka agad eh.
Ayan o, tingnan mo, oh.
Baliwala, baliwala ka.
Hmm. Hmm. Ayan, kay nanay, dislocate, oh.
Oo, ganyan niya.
Nakababa.
Oo, ganyan.
Ganyan na ba yun?
Tingnan mo yung hawak ko. Very soft lang. Tingnan niyo.
Pag ganyan na yung isa. Bukas yung ibabaw.
Hmm?
Ayun.
Grabe.
Ayun.
Mabilis lang.
Yun na yung gusto ko makita eh.
Yun lang eh.
Oh, wala na yung stress ni nanay, oh. Tingnan mo. Oh.
Ako, nag-iikot yan sa sasakyan.
Eh, kasi nga,
Ilang doktor pa napuntahan namin.
sobrang sakit nga naman talaga na yan. Eh, si nanay, kita niya, aray! Chuk!
Sabi ko,
<laughs> Ah, wala na eh. Nakita niya, na umangat na eh. Ginaganyan ko lang. Pero ito kasi hindi na dislocated. Pero kung six times or sabi kasi ni sir, exaggerate, twenty times ka rin.
hindi na, twenty times talaga may
Huwag mong tigasan. Hayaan mong ma-dislocate ka dyan.
Ah, hindi.
Hindi ka madidislocate dyan.
Hindi, hindi ko na nalalaman.
Hindi ka umihi, baka maihi.
Yan.
Huwag mong lalabanan na.
Oo.
Huwag mong labanan.
Oo.
Hmm. Inaangat lang natin para matanggal yung pagkapakat. Kasi pakat na pakat yun sa inyo. Ngayon, may sugat yung ano yan. May tinatawag nga yan na glenoid labrum tear. Tear in the glenoid labrum. Okay ka lang?
Okay na.
Hmm.
Ay, ganun ka.
Galing sa dislocate. Ngayon, nagkaroon ng fracture. Suspicious, pero kitang-kita sa ano eh.
Yung pinaghihinalaan natin, hinala na talaga. Lambutan mo lang.
Nainis nga siya, baka sabi niya, baka napersa ng doktor eh. Sabi ko, di, doktor niya eh. <laughs>
Possible. Kasi wala namang kaibang ginawa.
Hindi niya naman napersa yung ano eh.
Pinahirapan ako eh. Tatlong, tatlong angat.
Shoulder niya.
Inangat niyang pag ganon.
Marami siya, marami siyang ginawa eh.
Ah, paano ginawa? Pag, pag,
Pinahiga siya, tapos pinalibig yung ano.
umangat, umangat yung
Nakatatlong try, hindi kinaya.
Yakapin mo siyang pag ganon, Roy.
Tatlong try, hindi kinaya. Tapos sabi sa kanya, patulugin na.
Tatlong try, hindi kinaya, pinatulog ka na ako. Di, at least, naibalik. Yun nga lang, may, may ano eh.
Hindi kagandahan.
yung fracture.
May konting aberya eh. Sir, ang magiging exercise mo na ito, kasi
Trabaho ganda.
nagkaroon ng damage yung ano eh. Ganito lang.
Ah, ah, kaya naman.
Kaya naman? Pag ganito,
Kaya din.
yan lang. Tapos ganito, kaya rin.
Okay, kaya din.
Ako naman.
Hindi lang pwede taas.
Hindi, pwede na yan.
Pwede, kaya lang hanggang yan lang. Hindi ko kaya talagang hindi ganun talaga.
Ang gagawin mo niyan, sir, fully.
Baka matanggal.
Fully.
Ah, mag-aangkat siya.
Meron, meron ako sa bahay, nag-ano, nagpupuli, nagpupuli na akong ganun.
Ah, yung pag-ano.
Kaya,
One, two, three.
Ah, stay steady muna.
Ay, syempre, yung mga ano, kailangan mainat siya eh. Kasi, magtatatlong buwan ka na nakakupit eh. Ngayon, syempre, yung mga muscle mo dyan, dito sa teres minor, tsaka rito sa mga rotator cuff muscle o deltoid.
nag-start ko dun.
Stack up na eh.
Meron, meron akong pulley na ginagawa ko sa ginagawa ko sa capital.
Ayun, ipupuli mo lang. Palalambutin ko lang to.
Para sa'yo pala yung ginawa ni Daddy na yan.
Ayun lang. Pero ito nga, nandito na eh. Na, nandyan na eh. Ayun lang, madali naman yan. Maayos din yan. Pasok ka lang ano, sa three to six months duration.
Ako lang basta ano.
Babalik din yan, sir.
Pero okay lang po magpapa-schedule kami ulit time to time dito.
No problem, mag-chat lang kayo sa ano.
Para sa kanya.
Emergency talaga sa kanya natin kinadala. Wala kang
Kung in-emergency nyo to, sa tingin ko, hindi na fracture to eh.
Hindi,
Sa tingin ko eh.
Ano kasi alam ni Ate.
hindi napitit ng gano'n.
Kami niyo kasi customer, hindi kami makapasok.
Ngayon, kita nyo, ano na,
Ay, okay na. Scheduling.
meron ng ano, nagda-dry run pa lang kami ngayon. Hindi na mahaba yung pila, putol-putol na yung dating. Kung mapapansin nyo, dumating kayo eh.
Ah, walang tao.
Parang kami lang.
Parang kayo lang, di ba? Pero habang tumatagal, habang patapos na kayo ng patapos,
Eh, puno na kami. Puno na kami ngayon nung bago kami pumasok eh. Nung pumasok kami dun sa waiting area, dalawa lang kami. Ngayon, puno na.
pero paputol-putol. Eh kasi papasok na sa ano eh. Kada oras may madadagdag na ano.
Yung mga huling schedule.
Tatlo, dalawa. Yung mga huling schedule.
Kaya ano oras po kayo niyan?
Uubusin ko yan, binok ko. Yan, medyo tumataas-taas naman. Kaya naman na itaas eh. Sir, gumano nga, tayo nga. Harap ka sa akin.
Pero makita dito.
Hindi, nakapakat pa nga eh.
Papa, pa.
Nakapakat pa nga.
Ano natin.
Pero yung normal na standing, yan.
Yan.
Actually, sa totoo lang, meron talaga siyang ano pa rito.
Medyo angat ng bahagya.
Oo. Ang pinaka-the best na ano mo dyan, kapit ka sa grills.
Mm.
Kapit ka sa grills. One, two, three.
Okay.
One, two, three.
Ah.
Tapos yung pulley.
Okay.
One, two, three.
Okay.
One, two, three.
Medyo stretching talaga.
Yun lang. Pero one, two, three, one, two, three lang bilang. Tapos, pinaka the best. Pero nga, kaya po yan.
Parang, parang okay siya pag nagre-reach ako ng ano, kunwari, may, da, may dala ko timba ng tubig, timba ng tubig na hindi naman gano'ng karami.
Oh, nakapakat nga eh. Tama yan. Kung ma-dislocate, kaya ko yan.
Para, ibig sabihin, para lumuwag.
Kaya. Yun ang tama kasi may sugat ka ron sa may glenoid labrum. Pero ma gagaling din yan.
Okay.
Bunga yun ng ano eh. Na hype, na overpower.
No,
Okay? Sige sir.
okay.
Thank you.